Sapat ba ang one hundred K na puhunan sa negosyong junkshop? Ano, may nag-chat nga po sa atin mga kabubog, ano, at mm, tinatanong nga niya ang puhunan kung magkano ang starting capital sa junkshop, ano. At tinanong natin siya kung magkano ang budget niya. Ang sabi niya ay kung pwede na raw ba yung one hundred thousand. Ano, sa akin mga kabubog, yung one hundred thousand, uh, pwede na yon kung may sasakyan ka na at hindi ka uupa ng pwesto. Kasi itong aking sasakyan mga kabubog, kung binili ko ito ng cash ay one hundred fifty thousand. At mm, kaso kinuha ko tong hulugan, kaya inabot ng three hundred thousand sa loob ng sampung buwan. So kung one hundred thousand lang ang puhunan mo at wala kang sasakyan, kulang, kulang na kulang, ano. Tapos uupa ka pa ng pwesto, kulang. Ano, pero kung may sasakyan ka na, may, hindi ka uupa ng pwesto, pwede na yung one hundred thousand, ano. At saka kahit nga twenty mil lang eh, fifty mil pwede na eh. Depende lang yun sa bibilhin mong kalakal. Pwedeng halimbawa twenty mil lang ang puhunan mo. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Halimbawa mamik up lang muna kayo ng bubog. Magkano bang puhunan sa bubog? Halimbawa two fifty ang kilo. Ilang kilo nang mabibili ng twenty mil mo? Halimbawa kumakarga ng apat na tinulada yung kan mo, bubog. E di po, sampung libo lang ang puhunan nun. O deliver mo na kaagad. O, di ba? O kaya mamik up ka ng bakal sa mga junkshop din. Hanap ka lang ng mataas na deliveran din ng rektahan ng bakal. Kumbaga, hahanap ka ng linya na isa-isahang items lang. Huwag mong, huwag mong bibilhin ang lahatan kasi kung lahatan ka bibili, magja-junk shop ka, magpupwesto ka, ay malaking puhunan ng kwan mo, ang kailangan mo, no? Kung bibilhin mo lahat ng klase ng kalakal. Pero kung halimbawa isa lang klase ng kalakal ang lilinyahin mo, halimbawa puro karton lang, hahakot ka halimbawa sa mga junkshop, idedirekta mo halimbawa sa Tunawan o kaya idedirekta mo sa mga malalaking rektahan. So kahit twenty mil lang, thirty mil, pwede na yun basta may sasakyan ka, ano? Di ba? Kung halimbawa naman eh gusto mo eh magsimula ka lang maliit, o meron ka lang isang motor ng kulong-kulong, top down. O. Tapos eh may limang libo ka, mag-iikot ka, mag-house to house ka, babahay-bahay ka. O, kanya-kanyang linya kasi yan mga kabubog, ano? Yung iba nililinya mga board, board ng computer, board ng T V, namimik up sa mga junkshop. O, yung iba purong battery lang, namimik up sa mga junkshop, dinadala sa Maynila. Yung mga ganong klase ng linya ba mga kabubog. Yung iba puro tanso lang ang binibili. O, nag-iikot sa mga junkshop, dinadala sa Maynila. Um, o kaya pumupwesto ng umuupa ng isang lugar, puro tanso at bakal lang ang binibili. O, hindi masyadong malaki ang kailangan puhunan pagka ganon, ano? Kung lilinyahin mo isa-isa lang. Pero kung magja-junk shop ka talaga, sa dami ng klase ng kalakal, yung two hundred thousand mo, tigkakaunti lang yan.
'Di ba? Bibili ka ng sasakyan, bibili ka ng kulong-kulong, bibili ka ng kiluhan, magda-advance ka ng two months advance, two month deposit sa kwan, sa pwesto. O, kukuha ka ng tauhan. O, ilang posisyon ba ang kailangan sa tauhan? Kailangan, kung hindi ka marunong ha, kung ikaw naman marunong, ikaw na ang driver, ikaw na rin ang kwan, pahinante. Yung misis mo halimbawa ang tagalista, pero kung hindi ka marunong, uupa ka ng driver, uupa ka ng pahinante, uupa ka ng receiver. Abay, pasweldo pa lang sa tao. Tapos hindi ka hindi ka pa sigurado kung magkiklik ka. No. Pero kung habang inaaral mo, nagsimula kang nakamotor, top down, nagbabahay-bahay ka, nag-house to house ka habang inaaral mo, pwede yun. Ano? Saka ka mangungupahan ngayon, o kaya saka ka magja-junk shop ngayon talaga. Pagkakabisado mo na, aralin muna. Number one, aralin mo ng mabuti. Ano, kahit anong negosyo naman, pag hindi mo inaral ay hindi ka kuan, hindi ka magkiklik o hindi ka magtatagumpay. Ano? Unang-una, aralin mo ng mabuti. Ano? Madali na yung puhunan. Basta ang unang-unang puhunan yung kuan, karunungan, ano, knowledge ba? Kahit anong negosyo, kinakailangan aralin mo mabuti. Ano? So yun lang muna sa ngayon mga kabubog, ano.